Lods, nag-shopping na ang ating Lodi. <laughs> Ah, blessing morning. O, di ba, mga Lods? Ang saya ko. Ang saya, nakakatuwa pag nakamit tayo ng ating mga followers ng mga Lodi.
Yeah, may takip siya.
O, di ba? Yan. Tulog na tulog ang kanyang baby, mga Lods. O, tulog na tulog si baby.
Ay, ano yung pang ano? Ito yung para sa spa, yung pang paa.
Pamput spa?
Ah, pang spa. Pang
Meron. Anong gusto mo? Yung file?
Ito, ma'am.
Or yung ano? Yan.
Hindi, may ganyan ako. Yung pang sa ano, yung pansok.
Ah, meron ka na. Ayan,
Yung pansok sa ano pababa, di ba?
Habang pina-file, tapos palagyan mo din siya, parang anuhan mo siya para lumambot.
Ito yun na. Ang gusto mo, ma'am? Hindi mo na siya.
Ayan mga Lodi. Kasi ang cuticle remover, mga Lodi, pwede yan gamitin sa makakapal ang kalyo.
Yan lang.
Pag gusto nyo din mabilis matanggal ang inyong ano, ang inyong, mabilis matanggal ang inyong kalyo pag nagputs pa, lagyan mo nyo, pahiran nyo ng ano, ay hindi mo na ma, pahiran nyo ng cuticle remover, mabilis matanggal ang inyong kalyo sa cuticle remover.
Gloves, ma'am. May gloves ka. Ay, hindi po Hindi po muna, tay.
Yan ang technique, mga Lodi. Hindi pa alam, yun mga Lodi.
Yung isang ganito, may ano ba isa? Ano yung isang ganito?
Hindi muna po.
May triple fighting.
Hindi po muna.
Yung green. Hindi, orange.
Ayan. So, mga Lodi, secret.
RDL.